Aw, animals.
Mangingisda nakahuli ng napakabihira at napakapangit na goblin shark sa Florida. Ito na ang magbibigay sa'yo ng bangungot. Habang nangingisda ng hipon sa Gulf of Mexico, si Captain Carl Moore at ang kanyang crew ay hindi sinasadyang nakahuli ng isang isdang nakakatakot ang itsura. Ito ang tinatawag na goblin shark na may matalas na ngipin na nakakabit sa palabas na panga. Hindi ba't mukha siyang alien? Ang 18-foot-long na shark ay natagpuan 10 milya ang layo mula sa baybayin ng Key West noong isang buwan. Ito na ang kauna-unahang goblin shark na nagpakita sa loob ng 10 taon. Habang wala masyadong alam tungkol sa goblin shark ang mga researchers, naniniwala silang ang nahuli ni Captain Moore ay babae. Umasa na lang tayo na ang babaeng ito ay hindi namigay ng mga free hugs nang hindi nalalaman ng mga awtoridad sa US.